If you're a Filipino, what are the positive things that you will have in your life if you live in Japan? Ano ang maganda at hindi maganda kung pinili mong tumira sa Japan? Personally, para sa akin, may dalawang malaking bagay agad na maibabahagi kong malaking dahilan kung bakit maayos at magandang tumira sa Japan. Ito ay isa, hindi ako napuputulan ng trabaho. Pangalawa, seguridad sa paligid. Hello everyone! Ako po si Grace. Salamat sa pag-subscribe at panonood sa channel na ito. Medyo dumami po ang nag-subscribe since nung last video, kaya nagpapasalamat po ako. In today's video, isi-share ko ang aking thoughts kung ano ang maganda at hindi maganda or maiko-consider kong sacrifices dito sa Japan bilang isang Filipino. Payagan po ninyo ako na gamitin ko ang salitang English at Tagalog para fluent kong maipahayag ang gusto kong i-share. Ang unang dahilan na positive kung bakit maganda sa Japan ay dahil may mga trabaho na pwede mong pagpilian. At dahil dyan, iyan din ang dahilan kung ano ang negativity na magtrabaho sa Japan. Ang bullying at discrimination sa workplace. Nagtrabaho ko sa ibang ibang kumpanya para matustusan ang pinansyal na pangangailangan. Sa office, sa elementary school, sa convenience store, at iba pang trabaho na masasabi kong marangal at maipagmamalaki bilang isang Filipino. Very proud ako sa sarili kung may natututunan akong mga skills dito sa Japan. Isa ako na masasabi kong hardworking OFW dito sa Japan.
Pero karamihan sa mga employers dito ay may pagtingin na nakakaiba towards Filipinos. Iniisip nila na mahirap man ang trabaho na ibigay, ay magtsatsaga kahit pa may halong harassment o pang-aapi. Napatunayan ko na ang bagay na ito maraming beses, pero kahit 3 dekada na ako rito, ay patuloy ko pa rin tinatamo o nai-experience ang harassment o discrimination. Gusto ko pong ipakita ulit ang kuha kong video na magkaroon ng event na ang tawag ay Philippine Fiesta sa Hibiya, Tokyo, year 2017. Proud ako sa mga kababayan natin na Filipino. Masayahin at ito, nabigyan ng saya ang ibang tao sa pamamagitan ng sayaw. Tayo mga Filipino ay masayahin at hindi tayo katulad ng ibang race na nagtanim ng sama ng loob sa mga Japanese resulta ng history noong World War II. Ang ugali o personality ng mga Filipino ay friendly. Nasa dugo na natin yon. At dahil dyan, minsan, ang pagiging friendly ay nagiging weakness based sa experiences ko dito sa Japan. Masaya na malungkot ang mamuhay sa Japan. So in short, hindi perfect sa Pilipinas man o sa Japan tumira. Nasa akin na yon kung ano ang aking paraan para malampasan ang anumang hurdles. Ang hobbies kong plants at sewing ay nakakatulong sa emotional at mental. Ang paggawa ng video sa channel na ito ay isang paraan din para maibahagi ko ang mga pinagdadaanan ko sa buhay. Sana lang ay makatulong din ako sa ibang mga tao sa pamamagitan ng mga videos ko.
Patuloy akong gagawa ng videos at alam ko na balang araw ay may mga manunood nito. Mag-aaral pa po akong mapaganda ang bawat videos kaya samahan po ninyo ako sa journey kong ito. Kung may mga suggestions po kayo, gusto ko pong malaman. Salamat po. Thank you so much for watching and see you again soon.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what.